Naglabas ng bagong CCTV footage ang abogadong si Raymond Fortun kung saan nabisto ang iba pang ginawa ng dating pulis sa kagitgitang siklista sa Quezon City. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Sa bagong anggulo ng CCTV na pinost ni Attorney Raymond Fortun, mas naging klaro ang ugat ng komprontasyon ng dating pulis na si Willie Gonzales at ng isang siklista na nauwi sa pagkasa ng baril. Sa CCTV footage ng Barangay Don Manuel, kita ang biglang pagsingit ng minamanehong sasakyan ni Gonzales sa bike lane. Sa kabilang side, makikita ang puting van na palabas sa direksyon niya, kaya lumihis muli ang kotse ng retiradong pulis. Dito na nakagitgitan ng sasakyan ni Gonzales ang siklista na sinubukan pang umiwas. Sa puntong ito, na tumutugma ang CCTV na ito sa naunang viral video kung saan bumaba ang retiradong pulis at nagkasa ng baril. Nauna nang umapela si Gonzales sa publiko na huwag siyang husgahan base lang sa unang nag-viral na video. Pero para kay Fortun, sapat na raw ang bagong video, lalo't hindi naman daw ito nagsisinungaling. Nailantad din daw sa CCTV footage ang iba pang pang-aabuso ng dating pulis sa siklista na hindi nahagip ng unang viral na cellphone video.
Dito sa panibagong video, which is clearly, no, a CCTV footage from the barangay noong lugar ng pinangyarihan, ay merong dagdag na ginawa itong si Mr. Gonzales. Aside from yung bintukan, aside from yung kinasahan ng baril, makikita din po na sinuntok niya with his left fist yung right shoulder nitong siklista. And then makikita din yung act niya ng pagkaladkad ng bisikleta nitong siklista papunta doon sa gutter.
Matatandaang sumalang sa press conference sa Quezon City Police District nitong linggo ang nag-viral na retiradong pulis. Binatikos siya ng ilan kaya napilitang mag-resign si QCPD Chief Brigadier General Nicolas Torre sa kanyang pwesto.
It's a verbal request that I did, that I personally talked to my chief PNP and my regional director, and text message and telephone call to other superiors.
Wala pang aksyon ng hepe ng NCRPO kaugnay ng resignation request ni Torre. Hindi pa raw kasi nito natatanggap ang sulat ng hepe. Pinaiimbestigahan na rin ng Quezon City Government sa People's Law Enforcement Board o PLEB ang QCPD, partikular ang Galas Police Station kung saan umano inareglo ni Gonzales at ng siklista ang kaso. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.